Kami-raming bakal yan. Yung kuya mo, available naman yan pag ano. O nagtatrabaho.
Opo, kuya. Tatrabaho, kuya. Nakapirma siya ng kontrata.
Nako po. Patay tayo. Kita sa kulay. Oh. Ayan. Nako. Ano pa to? Hilaw pa. Hilaw pa po ito.
Ay, yung nylon, kuya.
Uy. Grabe, isang magandang buhay mga Kafarmer. Ang ganda na naman uli ng ating lilim dito. Ayan. Yung update muna tayo sa ating mga talisay. Napakaganda. Napakalilim na mga Kafarmer. Kung hindi lang to nadali, oh. Ang ganda na. Ayan. So update tayo sa ating ginagawang project mga Kafarmer, na heavy project. <laughs> Medyo mabigat na project pero ano natin, ipupush natin yan. So ayan, nag-umpisa na po silang nilang ayusin. Ayun, nakita niya mayroon ng net. Kaya lang kahapon, eh kailan ba? Nung gabi ng ano, nagta-transfer ako ng wala na, nagpaalam na po yung aking camera. So kahapon lang po kami nakaalis din para bumili. So ayun, ngayon okay na. Hero 13 na po tayo uli. Ayoko ng ibang camera kasi baka manibago na naman po tayo at mauwi na naman sa wala. Kaya ayun, DJI na daw. Pero tingnan natin, nakabili na kasi ako. So ayun, meron tayong order na lechon din, dalawa mga Kafarmer. Kaya tayo ay thankful. Ayan, kahit papano may pumapasok unti-unti. Kahapon, kailan ba yon? Isang araw, may emergency. Tumawag din po kay Ma'am Helen. Ayan. Kita mo natin yung mga bakal. Ayan o, nag-aayos po sila. So, dami pa nating bakal na o-orderin ito. Wala pa po yan. Ano pa yan? Ayan, si Papa Yam. Trabaho na naman si Papa Yam. Ating mabolo, medyo ano malungkot mga Kafarmer. Ate Mer, shoutout kay Ate Mer Malyari. Mamatay na yung mabolo nyo. <laughs> Hindi, nagsunog lang si Kongko. <laughs> Sabi ko nga, ano na, hayaan na lang. Ayan oh, ito yung ating makopa din. Oh.
Andyan, naghihingalo din yung makopa natin. Yung pili, meron tayong isang pili doon. Ayan. Yung sinasabi ko Madre de Agua, napakalaki. So ayan, silipin natin to. Meron akong vlog na hindi natapos dito eh. Ayun. So kanina, nag-jogging na ako mga ka-farmer. Kaya ako'y feeling great. So what happens in your body when you don't eat for 12 hours? Ako, paganda pala ng paganda yun hanggang 3 days. Kaya lang kaya ko kaya. So ayun. Pero ganda naman kasi nung nagbakasyon kami ni Bebe, bakasyon eh no. Nagdumagete kami, Ormoc and Cebu. Tingin ko nag-gain ng konti. Pero ngayon naman, kahapon nagtimbang ako. So parang wala namang nawala, wala namang nag-gain. So okay lang. At tatakot ako, sabi ko baka ilang kilo naman ang nag-gain ko. Pero so far 81 something pa rin naman po kilo. So from 89, naandun pa rin tayo sa ano. Malay natin next week mapakaway na natin yung 70, 79. So ayun, nag-jogging ako. Kaya lang yung shin splints na tinatawag, yung dito, sakit. Ayan oh, yung dito po na kaya pinalalakas pa natin ng konti. So ayan, kahapon ano sila, may part po na napakatigas daw. Yung parang yung pulbos na puti na yan, mga ka-farmer na yan, para daw pong adobe, parang apog. Ganun daw ka ano. Sabi ko baka may ginto ng susunod. So ayan, nakita nyo, hindi po semento yan eh. Ano yan? Yan po yun. So sabi ko kay Kongkong, maghukay kasi nga ayan, yung tubig po kailangan mawala yan. Dito magkaroon ng kanal, hindi niya lang po siguro natapos. Ang maganda, pababain dito. Dito na bababa. Papababa ng ganon. Kung mapadaan dito, butasin naman doon, diretso na po pa ganon. Kasi mataas naman to. So, sabihin mo ng mga 12 inches ang taas nito, bababa po yung tubig doon. Bahala na sila yung tubig doon. Importante, pag nagbuhos, eh, ano, sabi ni Papa Yam, ang maganda, eh, ano na daw, magpa-pump. Sabi ko, bibili pa tayo ng pump kung kaya naman sa gravity, di ba? At least yun, tuloy-tuloy naman na, ano. Yun lang naman ang kailangan eh, mabuhusan. Tapos yun dito, ganun din. So, ayun na po yung hollow blocks. Hollow blocks na tayo. Pero wala pa, kulang na kulang pa yan. May graba. Ayan, may mga buhangin na po tayo. Pero kulang pa. Ang sabi ni Papa Yam, i-slide na daw nila yung, i-slide daw po nila yung Hollow blocks pag ganun na. Pa-slant. Di slide na, naka-slant. Yan. So, tatabunan na lang. Yun ang kanilang ano, target. So, about dito sa bahay, di ko alam kung old house ba talaga ang ilalagay dyan. Pero gusto ni Bebe, kasi ako din, pangarap ko din po. Sabi ko, Bebe, parang ang ganda magkaroon ng old house, ano. So, yung lumang bahay ba? Eh, kaya lang, mahirap. Si Papa Yam naman, sabi niya, kaya niya. Basta may plano, sabi niya. So, ayun. Kailangan natin ng maayos na architect siguro na talagang mahirap kasi yung lumang bahay eh, di ba? So, old house, di ba? So, tingnan natin. O, ayan. Si Jomar nag-deliver ng lechon sa Kandating. Yan, ako sana, iba-vlog ko, kaya lang sabi ko parang papagod ako ah. <laughs> Ay, hindi ko kayanin. Malayo-layo din yan eh. So, ayun. Fiesta pa kasi doon. Sabi ko baka ma-traffic ako eh. Sabi ko, ako na lang maghahatid kay Rowan. Oh, ayan mga ka-farmer ang update. Balikan na natin mamaya. Oh. Kita nyo naman. Excited na ako magkatubig yan. Kaya pinupush ko na eh. <laughs> Binibilang ko pa nga, sabi ko mga kung ano ngayon, June, July, mga August pa siguro kami makakapaglagay. Eh, excited na nga po ako. Pero August maganda na din yon kasi malamig na po ang tubig noon. Hindi na sabihin mong mababaw lang muna kasi syempre papalumot tayo. Hindi mo naman mapapalalim agad yan eh. Ganyan po yung pagpifish pan. Mag-umpisa ka sa mababaw na konti. Pag naglagay ka ng fingerlings, eh ano muna, baba, tapos mapapalumot mo hanggang pa dagdag ng padagdag. So ayun din ang gagawin natin. Unahin na natin yung ayungin. Pag-aralan muna natin, tingnan natin kung malay nyo, di ba? So subukan natin. Mahirap yung i-assume na agad na maselan yan, ganyan, di ba? So ako naman, kung ano, okay lang. Sayang yung pera, at least sinubukan, wala tayong pagsisisi na ano, di ba? So ganun din ang gagawin natin, same lang sa tilapia. Kung paano natin yung approach. Pero magpapakain tayo kasi maliit lang naman yan eh, bilis lang pong lumaki. So pag nakita natin na yung nakita na, palagay ko mga gamalunggay yun eh. Yung mabibili natin, gamalunggay na po ang laki. So mas maganda na yon. Makita natin na after a few weeks, okay naman sila, malakas kumain, lumalaki, eh maglalagay na tayo ng tilapia. So ayan.
Kita natin si Kafarmer Anthony. Pakinggan niyo si Foreman ha. Pakinggan niyo si Foreman. Na? Malupit talaga. <laughs> Ay. Sarap mag-jogging dito sa gabi. Talagang na-enjoy mga ka-farmer. Ayan. Thankful tayo sa blessing na lupang ito dahil ako po naniniwala na kahit anuman ang lupa na iyong maging yung baga pag-ariin mo, eh at the end, what matters is kung paano nyo po na-enjoy, 'di ba? So bagay, hindi lang naman lupa, any property, money, 'di ba? Kung ano man karangyaan sa buhay yan. Kung hindi nyo man po na-enjoy, it's not a blessing. So ganon. Pwedeng maging blessing para sa iba dahil pag nawala <laughs> kayo, pag-aawayan nila. <laughs> Which is yun naman ang normal na nangyayari, ano. Oo, ganun talaga mga farmer. Pero ayan, nag-ano na po si Farmer Anthony yata at saka si Proy, ayun. Ganun ang baboy. Sabi ko 12 na sana, kaya lang nagpakain na. Ayan. Tapos itong mga manok, baka magtinola na tayo paunti-unti. At balak kong mag-alaga ng 45 days naman na palakihin naman mga farmer, pangkatay-katay kasi kung magpapatrabaho tayo, eh maganda may mga alaga na tayo dyan na ano, manok pangkatay. Ba, galing ah. Ayan. So ayan, marami pong salamat sa mga naka-schedule na naman, nakakain, sa walang sawang suporta, sa mga bumabalik, sa mga pumupunta kahit malayo, malapit. Maraming marami pong salamat sa suporta. At shout out pala sa nakalimutan ko. Kahapon pala nasa SM kami. May nakita po kaming bigla na lang kinamayan ako <laughs> yun. Viewer po nasa Canada, nakabakasyon siya. Andiyan lang naman sa San Fernando. Sana makapasyal po kayo. Kumusta, Mos? Ha? <laughs> Meron pa ba? Meron pang second batch yan?
Ano, halos sunod-sunod na yan.
Ay, salamat naman.
Naiwan doon, 25, 27 siguro.
Ayan, si Kafarmer Anthony. Oo. <laughs>
Kamusta po?
Ayun, ayos pala.
<laughs> Ano yan eh, mga 100 yan.
Kahapon nga napatakbo kami dun sa matanda. Wala na pala kami stock. May order kami 25 kilos. Swerte nung nakakuha.
Ah?
Ang laki ng na... Eh, kaysa naman kako ibigay natin yung nakuha ko na 11,000.
Mm.
Dilugi na tayo. Buti napakiusapan ko yung ano. Meron pa siyang ilang piraso doon. Eh, 25 kilos lang. Nabigay mga 30 plus na yun. Pwede na. Ginagawa. Ayan, silipin natin. Ano naman? Kung kami-raming bakal yan. Yung kuya mo, available naman yan pag ano. O nagtatrabaho.
Opo kuya. Tatrabaho kuya. Naka-pirma siya ng kontrata.
Nako po. Tay tayo. Kailangan natin ng mabilis-bilis para mahawa si Kongkong. Na. <laughs> Bagay, hindi naman basta siguro itutulak ng lupa. Importante lang walang ano, no? Walang maglaglag na lupa doon, di ba?
Oo po kuya.
Ayun, pinoporma na natin yung ating
Kaya panglos na mamandura.
bakal. Tapos kumpleto na, kulang pa yung ano yan, tingin mo. Hollow blocks. Kulang na kulang pa yon.
Baka magkukulang yan kuya.
Oo, kasi yung paikot pa nung bilo yung isla.
Oo po.
Dami pang kailangan. Hollow blocks pala.
Ano pa tayo Noreta?
Ayan, tingnan natin. Kulang pa po yan. 1,000 pa lang yan eh. Baka nga yung 1,000 kapusin po dito sa ano, sa dito pa lang sa retaining wall. Tapos yun sa may parang isla pa. Excited na ako eh. Kasi alam niyo kung <laughs> excited, yun nga sabi ko, excited ako sa isda na ilalagay natin. Ayan, ako dyan po ako excited. Ayan, kulang pa po yung baboy. Natanong ko si Danilo, kasi kung hindi, dadala pa uli bukas si Kafarmer Anthony. Pero si Danilo, parang mayroon din siya. Kaya lang hindi ko po alam kung ilan ang dadalhin niya rin. Pero tuloy-tuloy na daw po yung kay Kafarmer Anthony, kaya swerte yung mga o-order din na mga susunod. Talagang panalo.
May 40 kilos dyan. May ano, 30 up yung kay Kafarmer Anthony. 30 up po yung dumating. So ayan ay hollow blocks. Ito pa yung iba. Ba, dito lang ata binaba. How come? Ayan, ako, maano pa to? Basa pa. Kitang kita sa kulay. Oh. Ayan, nako. Ano pa to? Hilaw pa. Hilaw pa po ito. Bagong bago, kalalabas lang. Titigas pa yan. Oh. Bagay, hindi pa naman po gagamitin. Okay na yan. Tutulak na lang yung lupa. Hindi ko kasi pagkapantay, ginawa pong pantay. Si Junjun sabi niya, ganun na din lang. Si Papa Yam ganun din. Eh, kung ako nga lang ang masusunod, di pa. Lagyan na lang ng bakal, di ba? Tapos siksikin. Tapos ano na, semento, buhusan. Mas maganda sana. Pero okay din naman ang hollow blocks. Di ko lang po alam kung alin ang mas makakatipid. With hollow blocks ba o yung ano, buhos. Palagay ko parang mas makatipid sa buhos. Ito, lupa. Gaya na sabi ko nung nakaraan, kulang pa po yan. Kulang pa po yung lupang yan. So kung gagawin natin, once na naiporma na, siksikin, ang dami pang makukuha, oh. Tatambak tayo, mano-mano, timba-timba, iaakyat. Ayan mga farmer, ang ating ano, umpisa. Kaya lang kulang tayo sa tao. Nasa kabilang kumpanya pa yung ano. Siguro po next week gagawa pa daw ng Poso Negro. Kasi ang target po ni Naan doon sa bahay nila ay biga lang muna. Kasi wala pa din naman po silang budget, pero at least nasimulan na nga daw. So ayun, binibiro ko nga si Papa Yam, pondohan mo na muna. <laughs> Eh, ayaw naman po ni Papa Yam na maubos din yung kanyang ipon syempre. So ayun, actually yung lupa po nun, bigay ni Papa Yam yun. Yung ano yun, yung kanyang pinagtrabahuhan ng Bilang foreman dito, ayun, nakaipon po siya, 'di ba? Sa bahay. So yun, nai ano din, nai ano niya din po doon sa lupa na yun. So ayun, Junjun, tatay ni Rizal, tsaka si Jay. So at least mahuhugot po natin dito yon. Kasi kung sila, malulumpo tayo kasi ang day off weekdays. Tapos meron pang Friday preparation. Saturday, Sunday wala din. So kailangan ko po ng ibang tao na magtatrabaho talaga dito. Kasi syempre may iba po tayong kabuhayan din na inaasikaso gaya ng kainan, di ba? So ayun, yung kainan po eh occupied ng sa Friday pa lang preparasyon na po kami. Nagluluto na ng sarsa, yung mga siyempre orders po ng Sabado Linggo, si Jomar na rin ang gumagawa nun. Tapos si Rizal naman yung mga paksiw, yung mga pangsisig namin, piniprepare niya rin. So two days of the weekdays eh ano na, day off plus yung preparation. So 2 days lang ang trabaho pala nito sa construction ah. Si Saturday, Sunday, kainan, aro. <laughs> Kailangan natin ng taong labas dito. Ayan. So tingnan natin. Naku po, may nagmi-mate na doon ah, sa dulo ah. Alin yun? Mga bago pa yun ah. Patay. Gahabulan na. Ayan, kita ko lang. So ayan po mga farmer ang ating ano, hindi pa makapag-arangkada dahil ayun, kulang tayo sa tao pa. Ngayon, mamaya tatakbo po kami. Sabi ko, Subic ulit tayo. Ay, gusto ko po kasing maibigay sa inyo sa lumpiang isda yung talagang sariwa eh. Kaya sabi ko, total, na iba-vlog-vlog naman. Eh, takbuhin na lang natin. Tapos sabi ni Bebe, vlog na din namin yung Olongapo bukas. Pauwi na kami noon. Kasi gabi naman daw po siya gagawa ng lumpia eh. Mas gusto niya gabi. Tapos si na Jaisel naman, Saysay, tumutulong naman po magbalot. So, ayun. Gabi. <laughs> Ayan, mga farmer, ang ating update. Kainan na. Tilapia sila ngayon. Hindi ako nakapamalengke kahapon. Ano, asadong manok. Ayan, tilapia. Piprito si Papa yan. Tsaka yung dalagang bukid niya. Awa naman tong ano.
Ginawa niyong patungan niyang ano ni ate nyo. Yari kayo, palitan nyo kaya kung nakita nyo ni ate yan, baka masisante kayo. Ha. <laughs> Itabi mo na kaya yan at ano niya yan eh. Pang garden niya yan. Dami pang gagawin ha. Puting. Kumusta yung bakal? Okay naman? Nayari yung mga nagde-deliver ng isang araw.
Bakit kaya?
Alas 2, umalis dito. Alas 4, hinahanap sila.
Sabi?
Hindi pa daw bumabalik.
Nag-stroll.
Oo. Eh, hindi man ako makapagsinungaling dahil, di ba, syempre, kailangan naman pagtakpan mo yung maling gawain. Binibigyan mo na ng pangmerienda. Eh, sabi ko, sagot ko nga kay Sharon, last year pa ako. <laughs> So, tagal na talaga. Natulog na nga ako noon eh. Oh, isipin mo yun, nakatulog na ako. Pag ano ko, wala pa daw doon. Ano ko, patay ka ako. Tumawag sa akin yung amo, nagtatanong. Ayun, na sermon. Ikaw. Okay. Isa pa. Atin na ba lahat ito? O meron pa si Ann?
Ayaw kuya, kay Ate Ann. Ito po.
Oh.
Ito po yung sa atin. Yan.
Ah, ito yung kay Ann dito.
May malutong sa ano May malutong.
Ha? Dapat kasi makunat eh.
May halong ano na, hindi
Break na. <laughs> Gumanda yung dahon ng ano, no?
Di naman mo yan, kuya.
Hindi. Pero dapat kinokontrol din yan dahil kumakapal, nagwa-wild yan eh.
Yung
Talisay. Dapat binabawasan din talaga.
pinakagitna, kuya, yung binabawas.
Oo, dapat puputulin na yung dulo niya para hindi na tumaas ng tumaas. Parang ganun na lang talaga.
Tataba na lang po yan.
Oo.
Ayun, tingnan mo yung nandun, kuya.
Oo, nag-wild na. Kaya yung bawasan din yun. Pipili ka lang ng isang ano. Sino kaya pwede nating makuha na magtingin-tingin ka na nga, Sal, na yung kasi kayo, alanganin kayo, Sabado Linggo wala kayo. Tapos may day off na isa. O yung Biyernes pa na preparasyon ninyo. So parang dalawang araw lang kayo dyan. Tatay mo naman okay no?
Opo.
Hindi naman naalis yon.
Hindi naman.
Oh.
Ini kinorba na.
Wala na tayong Indian mango. Wala na, finish na Indian mango. Duhat, finish na rin. Konti lang po yung duhat ngayon. At yung Indian mango doon sa taas, maliliit pa. Pero meron pang napipitas-pitas dito sa may kay Rambo, yung mga pangkain-kain namin pag Sabado Linggo. Pero ewan ko kung meron pa, naglaglagan na din siguro dahil puro manibalang na. Ito tapos na rin po mga ka-farmer, ayan. Finish na rin yan. So ayan. So ayan, marami pong salamat mga ka-farmer. At meron ba tayong mga babatiin? So far, okay na tayo. So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Ang lilim dito. <laughs> Ganda.